What's up mga bro? It's your boy Gabriel. Tayo ngayon na maglalaro ng Baby in Yellow. And first time ko to lalaruin. Okay, so akala ko sa computer lang ko lang siya maglalaro. Yung pala, pwede rin pala sa mismong cellphone. Okay, so saan tayo? Saan tayo didiretso? Okay. Lakad muna tayo. Oh, apartment 10. Ito, okay. Enter the apartment, check the underplant pot. Ito. Okay, so top screen. Okay, ito. Drop. The key. Let's go. Lock na natin yan. Oh, Baby in Yellow. So, magbe-babysit pala tayo dito. So, kinakabahan ako. At the same time, excited ako. May mag-aalaga tayo ng bata. Napakadali lang nun. Okay. Ang ganda rin ng music nila. Actually, ang angas. So, night 1. The sitter. It's time for bed. The child. Is that what you think? Baby in Yellow, Aqua, and Sintu. Okay. Let's go. Ganda ng music nila. Ain't gonna lie. Okay, so ito siya. Hello! Ano papangalan ko sa'yo? Tingnan mo. Tignan mo yung mga mata niya, pre. Pulang-pula. Nagdodroga ka ba?
The f up.
Ano gagawin ko dito? Get the bottle from the fridge. Okay. Fridge, fridge, fridge. Nasa ano ko? Oh. Ay, ba't ng banyo na to? May ano dito? May random na office. Asan yung fridge? Oh, so dito pala. Okay. Ito yung bottle. Yan, papainom na lang kita. Ikaw na lang, pre. Si Uchiha Madara. Dahil, tingnan mo, oh, pangit na mukha mo.
He needs some milk.
Umutot ka pa nga. Baho mo, yak. Tapo kita. Hayop ka. Hayop ka. Baho mo. <laughs> Pwede pala siya itapon. Sige, dyan ka na lang. Yan, dyan ka na lang. Hayop ka, sige. Diyan ka na lang. Lulubog na lang kita. Ang baho mo. Sige na nga. Lakas ng trip. Change the baby. Take the baby changing diaper. What? Changing table pala. Change mat. So, ito yung... Oh!
Saan na? Saan yung bata? Ito pala. Saan nagpupunta ka kasi bata ka? Saan ka nagsusuot? Halika din eh. Halika din eh. Pinapahirapan mo ang nag-aalaga sa'yo. Diyan ka lang, okay? Kang aalis. Kang aalis, okay. Yes. Hindi ka na mabaho. Papatulugin na kita. Patutulugin na kita at hindi na kita bubuhayin.
We tired of playing with your ass, nigga. Today your ass is gonna die, bitch. Say goodnight, motherfucker.
Una't huling tulog mo na to. Asan yung, ito? Aha. Find a story. Ito na lang. Prince and the Cat. Once upon a time. Oh, hell, oh. Magkukwento pa lang ako. Nag-iisip pa lang ako ng ikakwento kong imbento, di ba? Aha. Find a storybook and sit down. Okay. Sit down. Sit your ass down. Okay. Prince and the Cat. Across the shore.
Across the shore, in distant lands, with dark stars overhead, the prince was fast asleep until a cat jumped on his bed.
Uy! Ano yun? Kala ko naman kung sino. Okay, sige. Siya na lang pala magkukwento. Ah. Okay.
"I found a secret garden," said the cat with much delight.
Ikaw ba yan? Pati ito may buhok, ikaw wala.
Excitedly they ran inside, exploring in the night.
Okay. Oh, gi, tumawa ka lang.
They walked through the golden garden gate.
Huwag ka matulog, ha?
Look at the pretty trees. They walked along the pretty pebble path. Look at the colorful flowers.
Okay.
They walked past the fabulous flowing fountain.
Do you walk past fabulous flower fault? What?
Look at the dancing water.
<laughs> Pangit ko magbasa. Ayoko na nga sabayan.
Look, look.
Okay.
But the prince didn't like the garden and started kicking down the trees.
Okay, you're yapping too much. Sige na. Matulog ka na. Hey, tulog na siya. Leave this. Leave and close the door. Watch TV on the sofa. Okay, tingin ko na lang yung nanay at tatay niya. Ba't kasi sa akin pa pinalaga? Saan yung TV dito? Ito pala. Watch. Okay, chill lang tayo muna. Mag-chill lang tayo. Ano yan? Ba't may ads? Ba't may ads ka agad? Okay, so makakatulog na yung ano ko, character ko. Sige lang, matulog ka na. Magpahinga ka na. Ah, gising siya, men. Pangit na trip na na. Ah, okay. Tara, akitin na natin to. Okay, ito na ako. Ito na, ito na. Ito na ako. Oh. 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 Nasaan siya? Pero may narinig akong bumukas. Take the baby to the... What the... What the? Ito pala siya. Anong ginagawa mo dyan?
Okay, tara na. Wawa ka naman. Ba't ka kasi naandun? Okay, matulog ka na. What's the correct plushie on the cat? To? Rubber duck. To? Lo! Binato sa akin. Raulo ka. Ano? Free 6 more. Ha? Put the correct plushie on the cat. What do you mean? Ito ba? Ah! Oh! Okay, maghahanap ako ng ano? Soul. Ah, play recording. Wala ba dito? Wala na ba? Ah, lock dito. Okay, so siguro parte ng dad and mom niya. Nasaan na yung iba pang mga souls? Hirap naman maghanap ng souls na yan. Ito. Uy! Ano yun? Oh. Ultra definition unlock. Ano yun? Ano klase yun? Nabubuksan ba to? Wala. Hindi siya nabubuksan. Sino ba ako maghahanap? Di ba? Two more souls. Saan pa ako maghahanap? Hindi ko na alam. Wala na akong alam saan ako maghahanap. Oh, dito. Hindi ko pa pala ito nililibot. Ayun. Free soul. May soul ba dito? May pusa bang maitim? Wala. Ayun, may soul. Ay, guni-guni ko lang pala yun. Ito, baka dito, nandito na siya. Ano ba soul dyan? Open oven, wala. Open.
Tomorrow for sure.
Gagawin ko dito. Tapon ko muna. Saka na lang siya. Ah! Ito ba siya? Mali. Ito pala. Ito pala ang plushie. Yun. Leave the... Close the door. Kaya pala hindi ka mahanap. Medyo... Ano ba yung ginawa ko? Random nung ginawa ko. Okay. Maupo na tayo. Let's Netflix and chill. Ano ba naman yung ads na yan? Toasty. Okay, sige. Matulog na lang tayo. Uy, naantok talaga karakter ko.
Okay, loading, loading. Ano next nito? Okay, so, yun na pala yun. Thanks for playing na kagad. Boring naman. <laughs> Akala ko may kung ano man lang mga habol sa akin, no? Kaya biglang magta-transform yung baby. Pero yun lang sa video na to. Sana nag-enjoy kayo. And before pala mag-end tong video na to, di ba nga na sinabi ko sa inyo na magkakaroon tayo ng parang question and answer. Kumbaga, tatanungin niyo ako about sa akin and sasagutin ko naman. Okay, so gaya nga nung nakaraang video ko, di ba sabi ko, magtanong kayo about sa akin, like kung ano yung mga hobbies ko, kung ano yung mga gusto ko, etc. And sasagutin ko. So parang magsasabi ako ng truth. So, naisip ko lang rin, no, why not mag-truth or dare tayo para makita nyo rin talaga yung mukha ko. Magpagawa kayo sa akin ng kahit anong dare, yung kaya ko syempre ah. Pero, eto na, sasagutin ko na yung mga tanong ninyo. So, first question is, sino bias ko sa FlipTop? Okay, so ang bias ko is si Shernan. At ang favorite ko na FlipTop match nila is yung kalaban niya si Lil Sisa. I found it something funny. And since kapag ka wala kaming magawa sa computer shop, kung example, tinatamad ako maglaro pa, nanonood lang ako, either si Christian PH or si Shernan. Kaya ba't ko nasabing Christian PH? Kasi isa yun sa mga idol ko, siya yung na-inspire sa akin mag-YouTube. And may connect siya sa isa pang question na bakit Gabriel Kun na ang naging name ng channel mo? That's the second question. So bakit nga ba? Pati ako napatanong eh. Pero sige. So, random summer, sinabi ko nun parang ang boring. Parang wala akong magawa sa buhay ko nun. Nanonood ako kay Christian PH nun. And nakita ko sa video niya, yung nagre-react siya sa old self niya. So sabi ko, kung nagsimula siya sa gantong kaliit na community, sa gantong kaliit na circle of YouTube, why not? Why not gumawa ako? Kasi since 2018, idol ko na si Christian PH. And ang pinaka-favorite ko sa type of videos niya is yung Truth or Dare. And syempre, horror game. So, sabi ko, why not gumawa ako ng YouTube channel and try kong type of video sa laging ina-upload is horror game. So, ayun na nga, gumawa ako ng YouTube channel ko. And iniisip ko, ano yung Ipapangalan ko sa YouTube channel ko. Nung habang nanonood ko kay Christian PH nun, kung Christian, kasi ang pangalan ni Christian PH ay Christian Makay. So, what if ilagay ko yung pangalan ko rin, which is Gabriel. So, Gabriel, ayun na, nalagay ko na. And iniisip ko nun, ano yung last name ko? Kasi, di ba, si Christian, may PH sa dulo. Yung iba kasing mga content creator may last name. So, napaka-plain naman, di ba, kung Gabriel lang. Kaya, iniisip ko, nag-isip ako ng pwede kong ilagay sa last name ko. So, biglang pumitik sa utak ko, nanonood ako ng anime. Kaya, what if Kun yung ilagay ko sa dulo? Kasi yung Kun, ibig sabihin nun, young male. Eh, di ba, young pa lang rin naman ako, young lang rin naman ako nagsimula. Kaya, sabi ko pwede to ha. Sabi ko pwede tong Kun. Kaya yan, Kun na lang nilagay ko. Gabriel Kun. Ayan. At nag-inspire sa akin si Christian PH. Kaya, walang Gabriel Kun kung walang Christian PH. Yan, sana nasagot ko yung tanong mo. Okay, so next question is, true or false? Trolls. Okay, so trolls ako. Ayoko sa true, ayoko sa false. Trolls tayo. So, next question is, tao ka ba or hayop? Di ko din alam eh. Hulaan mo. Pag nahulaan mo, shout out kita. Okay, so the next question is, so ang dami rin nagsasabi na face reveal. I mean, dalawa lang rin pala nagsasabi nun.
The f up.
Face reveal daw ako. Wala nga akong ano eh, PC eh. Tapos gusto mo pa mag-face reveal ako. Pupukpok ko sa inyo to cellphone ko eh. Kita nyo, headphone pa lang yung afford ko. Wala pa akong kahit ano, wala akong device na pwede kong i-record para sa sarili ko, di ba? Kaya kung gusto nyo mag face cam, share nyo to sa mga friends ninyo, di ba? Pero hindi ako humihingi ng malaki, pero eto, pangako ko sa inyo, bago magtapos tong 2024, if we hit almost like 1,000 subscribers, tatry ko, okay? Tatry kong pag-ipunan yung PC na yun. Siyempre, sisipagan ko rin talaga mag-upload para mapansin din ako ng maraming tao, di ba? Kaya i-share nyo na tong video na to para maraming makapag-subscribe sa akin. Saka, magta-try ako ng mga ibang challenge like truth or dare. Siguro try ko if maganda talaga to.
Yung kaya ko lang syempre. And yun lang, sana nag-enjoy kayo. Suntukin nyo na yung like button na yan. Subscribe nyo na ako. Share nyo na to sa mga friends ninyo na gusto ang horror game. Baka ako na pala hinahanap nila, di ba? Sana nag-enjoy kayo. Sayonara desu.
Hey, I'm just about to go to bed. I know we couldn't Skype tonight, but that's alright. Good night, girl. I'll see you tomorrow.
Oh!